Jack! Jack! Ginagawa mo! Hello mga cliff diver! Bago ang sakuna. What is up mga guys, and welcome back to my channel. And yes, Sabado na naman, and Sabado is my bike day. So today's episode, eh, pupunta kami na naman dito sa Bulacan. So ito yung pinaka-favorite namin puntahan, lalo na kasama lagi si Fat Biker P H, si Lucky Boy. So today's episode, eh, kasama pa rin natin ang Team BaCoView, headed by, by Fat Biker, Lucky Boy. Yan. Si Boss Omeng, shoutout kay Boss Omeng. Bali pupunta kami ngayon sa Maramo River. So itong Maramo River eh nakita lang din, well, nakita ko lang din to sa Facebook. Naengganyo kami na pumunta dito kasi ang ganda nung lugar eh, parang uh, para siyang Palawan. Since na uh, trending siya ngayon eh, mauna kami ng konti kasi sigurado dadagsain na naman to ng mga biker. So yun, time check, six fifty-seven. So three minutes na lang mag alas siyete na. So medyo tanghali na. So sana makarating tayo na maaga doon para ma-enjoy natin yung Maramo River. So ano pang hinihintay natin guys? Tara na! Let's go! Okay, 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 okay. Ay, ibang dimension na to ah.
Yun. Thank you. Wait, ahon. Balagbag ata to. Balagbag. Sobrang lubak.
Wala, ano talaga eh.
Magalaw.
Pag umano ka na lang, subukan mo man doon.
Okay mo. <laughs> Ginagawa mo. Kala ko may flagpole. Kala ko flagpole.
Taas ah. Kaya gamit ni Domsi yung kanyang ano. Grabe, haba oh.
Atay kabalyero nito. Walang budget sa three sixty eh.
Grabe, haba pala niyan. Hello.
Tuwan-tuwa sila oh.
Tataw sa yung bata.
Mukha daw tanga eh. Ginagawa mo.
Sa atin to.
Mahirap pangatawanan to ah. Ayun na, may ahon na. Doon na ako. Doon na ako, suko. Ito na ba yun? Oy, sa wakas, mga kaibigan.
ten kilometers from here.
ten kilometers lang pala, lapit lang. Pagtabay-tabay na natin yung mga ano natin. Ito, oh, dito lang natin lagay. Wala naman tao eh.
Kubo, no?
<laughs> Kubo.
Special. Pwede ba sa loob? Wala namang ano eh.
Additional one five. So mga guys, nandito na kami sa Maramo River. So nandito kami sa entrance. Then kasama natin si Sir Bona.
Bona po. Bona po.
So
Hello po, good morning guys. Sir, sana po pumunta rin kayo dito sa amin sa Maramo River, ang aming Palawan ng Norzagaray.
yes.
Yun.
Uh, bali ang entrance fee dito is forty pesos per head. Then may bayad na two hundred pesos para sa tour guide. So since pito kami, four eighty lahat. Ang galing ko mag, <laughs> ang galing ko mag-plus, di ba mga guys? Bali actually, um, ako lang yung nag-register, pangalan ko lang. Good for seven person na yon. So ang nilagay lang naman doon yung name ko, yung uh, contact number. Hindi ko lang alam kung ilang minutong trekking to papunta mismo doon sa river. Kasi kung makikita dito, matanaw dito, parang wala pa ako nakikita mga river eh. Siguro baka mamaya mala- malayo-layo yung <laughs> aming ititrek. So inom-inom kami to, refresh, refreshing lang ng konti, then we're ready to go dun sa mismong river. So tara guys, let's go. Pagod po. So mga guys, fifteen minutes down na trekking. Kung pagulong ang ano mo ha, kung pagulong ang yung baba. So mga guys, sa oras ko eh, mukhang lumagpas na kami ng fifteen minutes pababa dito sa Maramo River. Sobrang haba ang trekking pababa. Tapos puro ano pa, ano, palusong. Sakit sa paa. Dahil ko reklamo mga guys. Bayan. <laughs> Ayun, doon na sila. Narinig ko na yung mga kasama namin. Nakasama yung guide na naiwan kami. Nasa baba na sila. <laughs> Let's go. Wala yun. Sir, pwede ba shoutout?
Sir, ano, tawag ito maglalag daw. Dahil, hmm.
Maglalag.
Pati po contact number po, address.
Contact number, address.
O, isa lang kami dahil
Ilan po kayo, sir?
Pito.
pito kami.
So mga guys, pag uh, dating ulit dito, eh, magpaparegister dito sa mismong entrance. So mga guys, akalain yung merong gantong lugar dito sa Norzagaray, Bulacan. Yung view dito, napakaganda. Para ka nga talaga nasa Palawan. You know? View!
So mga guys, pag nagpa-register, isa-isa kaming tatawagin. So group fourteen kami. Since tinawag na kami, kukuha na kami ng aming mga kanya-kanyang life vest. So yun guys, once nakapagpa-register ka dito sa baba, so one twenty ang bayad. So iba pa yung bayad dun sa taas, iba pa yung bayad dito sa baba. Yung one twenty is bayad dun sa pagbabalsa. Then may kasama na rin yung life vest. Siyempre para for safety na rin. Antay lang natin yung mga ibang kasama natin. Kumuha lang din sila ng mga life vest. So tara, let's go.
A few moments later.
So mga guys, ito na yung aming much awaited moment is yung sasakay na kami sa balsa. Exciting, mukhang exciting to mga guys. So tara na, let's go. So mga guys, mga kalarga, nandito na kami ngayon sa Palawan mga kaibigan. Palawan ng Bulacan, Norzagaray, N Z, Bulacan mga guys. You know, ganda ng view. Guys, you know, fat biker, no?
Shoutout sa mga tropa natin na hindi nakasama.
Eh, Boss Omeng.
Boss Omeng.
<laughs>
Alam mo na, rest back.
Alam mo na, nice back, marami.
Mga kalarga, ang pagpunta dito, ang puhunan lang natin ay tuhod. Pero dahil dito ay yun lang yung puhunan nyo.
Bakit tuhod?
Diving doon. Mamaya tatanong, tatalon yung isa nating kasama. So napakamura lang entrance fee dito mga guys. Mamaya isi-summarize natin lahat ng mga ginastos namin papunta rito sa Maramo River. So ngayon nag-aantay lang kami ng turn namin para makapagpa-picture dito sa magandang view. And ito kasi yung pinakamagandang view dito eh, sa area na to. Medyo against the light nga lang, pero makakuha naman yan sa Photoshop at konting angle ng camera.
A few moments later.
So mga guys, kakatapos lang namin ng hindi magkandamayaw na picture taking dito sa taas. Bale halos isang oras kami ata nagpa-picture dito. So bababa na kami doon sa river para mag-swimming. Pinaka much awaited naming um, gagawin dito sa Maramo River is yung pag-swimming. So tara na guys! Let's go!
So mga guys, aakyat tayo dun sa taas. Titignan natin kung ano yung view. Experience kasi ng mga pumapanik doon yung mga tumatalon, sobrang na nakakatakot daw. So tingnan natin kung gaano kataas dun sa cliff diving deck. Let's go. So yan guys, dito na tayo sa taas. So nakikita natin sila mula sa baba. Ganda. So mga guys, so first time ko lang tong gagawin. Tatalon ako. Huwag natin sabihin sa kanila kasi baka mabigla sila na tatalon ako eh. So ito. Okay, game. Sobrang kinakabahan talaga ako mga guys na gagawin ko to. <laughs> So sa sa pamilya ko, sa kamag-anak ko, kay Mami May, ikaw lang bahala sa, sa lahat. Eh, para to sa vlog gagawin ko to. Tatalon talaga ako dito mga guys. Okay. One, two, three. Ano na. Ayos. So mga guys, nasaksihan natin ang mga matatapang na mga cliff divers. So kung makikita nyo, medyo yung iba, medyo una ang puwet. Yan ang medyo masakit. <laughs> Yun ang ayokong mangyari sa akin guys pag tumalon tayo. Pero may mga basic naman na tinuturo ni ano, mayroon dito yung, yung guide kung paano yung tamang pagtalon, which is yung una, yung paa. Kaso nga lang, iba pa rin pag nandun ka na sa taas, tapos may kasama ng kaba, medyo nawawala na, nawawala ka ng control pag tumalon. So, so okay na tayo sa panonood guys. <laughs> Pero ang ganda ng mga slow-mo nila. Woo! Sige, langoy ulit tayo.
Una kami na rito, ianhow.
Iyan na, oh, walang daya. Woohoo!
May daya ba si ianhow?
Wala. So mga guys, bago tayo umahon, i-tour tayo ni Kuya dito sa kuweba. Pasok po mga kaibigan. So mga guys, meron tayong bonus ride. <laughs> Side trip pala. Hindi bonus. Pero bonus na rin masasabi na nag-side trip na rin tayo dito sa cave. Kung lang, medyo wala tayong dalang ilaw. Napakadilim pero sabi ni Kuya, pwede pa daw pumasok doon sa loob. Pero sige, pag rumesbak daw sila, baka pasukin daw natin. <laughs> Lucky boy.
So mga guys, pa-uwi na kami. So time check, one thirty na. So kaninang alauna, eh, binalaan na yung mga nag-swimming dito na umahon na kasi nagpakawala na ng tubig dun sa Ipo Dam. Kaya tumaas, tumaas yung tubig kasi ang lakas ng ano, ang lakas ng agos ng river. So yan, mga gandong oras, mga alauna, alas dos, winawarningan ng mga tao dito na umahon na. Tapos yun mga guys, sige. Kita-kita na lang tayo sa taas at medyo mahaba pang trek ito pabalik dun sa pinarkingan namin ng bike. So tara na guys, let's go. So mga guys, kakatapos lang namin makarating dito sa summit. <laughs> Grabe, nakahingal. Ay grabe. Medyo nakakita na tayo ng baka. Itong senyales na malapit na tayo sa kapatagan, mga kaibigan. Sigurado ako baka yan. Hindi yan kalabaw mga guys. Ito pag, mga guys, pag ito hindi nyo nakita next week na pagpunta nyo, ibig sabihin meron na silang available na beef tapa. So mga guys, at last ay nakarating na ulit kami dito sa main entrance. Iniwan namin yung mga bikes namin dito. So i-check namin kung nandito pa yung mga bike namin. Let's go. You know mga guys, so nakapagdikit na ako ng kauna-unahang sticker ng bike vlogger. Pero marami naman daw na bike vlogger na nagpunta na dito. Pero ako lang yung kauna-unahang nagdikit ng sticker dito. Nag- Nagpaalam naman ako na magdikit ako dyan. Okay lang naman daw guys. First. <laughs> So mga guys, magpapaalam na kami. So kasama pa rin si Kuya Tomas and ang Fat Biker Group. Yun. So i-recap ko lang ulit mga guys yung um, pag pumunta kayo dito or kung balak nyo pumunta dito. So dito pa lang sa mismong entrance, ang entrance fee na babayaran nyo is forty pesos per head plus two hundred pesos bayad dun sa tour guide. So ito kami kanina, okay na daw yung two hundred pesos para sa isang tour guide. Then pagbaba doon sa mismong uh, river, sa Maramo River, is one hundred twenty pesos per head ulit. Pero mga guys, sa tingin nyo, medyo malaki yung uh, babayaran nyo. Well, pag nagpunta kayo doon, sulit na sulit yung binayad yung one twenty. Then yung binayad din, din, din dito. Para din kasi nakapag-tour sa Palawan, sa sobrang ganda na lugar. Hindi kayo magsisisi guys. The best. And medyo ang pinakamahirap lang na part yung pabalik. Yung trek pabalik. <laughs> Kasi sobrang taas ng ahon. Parang bumaba kami sa bundok, then umakyat ulit kami.
So mga guys, kung gusto niyo magpa-reserve dito, kontakin niyo lang si Kuya Bon or si Kuya Doming Zo, mga guys. <laughs> Eto, andito naman yung contact number, so makikita nyo doon sa contact number, then kontakin nyo na lang siya kung balak nyo magpa-reserve dito sa Maramo River. So pauwi na kami guys. So kasama pa rin si Kuya Tomas at ang Fat Biker Group headed by Lucky Boy. So muli, dito sa Maramo River, it's me, AkoSiDomsky. So mga guys, tara na, let's go.